Hello mga Zay! So ayan, kahit pagod at puyat kami, kailangan pa rin namin gumising na maaga. Ganyan nga pala kagulo ang ilalim namin dahil hindi na namin naayos to. Bali lahat ng ibang gamit ay inakyat na namin maliban lang sa mga ito. Tas ito nga pala yung mga gamit namin nung kasal, bali ilalabas ko na. Tas kagabi nga pala dito sila kumain kaya nagamit na yung pinggan. So ngayon pa lang namin magagamit lahat ng niregalo sa amin nung kasal. Bali, ayan nga pala itong rice cooker. Magsasaing na nga pala ako kasi kailangan ko mag-ready ng babaunin ng asawa ko. So, ganyan na nga pala yung sitwasyon namin ngayon dahil wala na magbibitbit ng baon niya. So, kailangan ay umaga pa lang pagluto ko na siya para may babaunin siya. Dati-rati kasi nung nasa bahay pa kami nila mama ay hindi ko kailangan gumising na maaga. Tapos, ayan nga pala yung hiniram ko na pang samjian. Tapos, natawa ako dito kasi yung niregalo sa amin sa kasal <laughs> ay meron pang presyo. Tapos, nag-init muna ako ng tubig guys kasi magluluto akong pansit canton. Tapos, umakyat ako para kunin yung tubig ko kasi nauuhaw na ako. Sobrang init kasi dito sa amin. Tapos, ayan nga guys, <laughs> ganyan kakalat yung paligid ko. Bali, ganyan yung paligid namin dito sa bahay namin. Tapos, ayan, nagunti-unti na akong magligpit para mamaya pagbalik ko ay i-continue ko yung paglilinis. Tapos, yung asawa ko, ayan, nagligo na siya para mag-prepare sa pagpasok. Tapos, ayan, magkakape nga pala kami ngayon. Tapos, naalala ko, wala kaming asukal. Tapos, ayan, pansit canton yung almusal namin, saka kanin. Di nga namin nainom na maayos yung kape kasi <laughs> walang asukal. Kaya naman nung hinatid ko yung asawa ko ay namili ako ng ibang stock na kulang namin. Yun lang.